Bini Jhoanna umiyak sa Biniverse Gensan dahil di nagawa ang kanyang best performance. Di napigilan ni Bini Jhoanna na mapaiyak sa kanyang solo performance sa Biniverse Gensan dahil di niya nagawa ang kanyang best performance. Kinapos siya ng hangin sa high notes ng kanta.
Alam niyo, itong regional tour na to, grabe. Ito yung feeling ko mas nagpatibay sa aming BINI. Ang daming masasama yung pakiramdam, pero pinush lahat today.
Mga fans, todo ang pag-cheer kay Bini Jhoanna na Mimasor at best leader na mas nagpaiyak sa kanya. Na it's okay and she did her best at na-appreciate nila yon. Humiling si Bini Jhoanna na bumawi sa mga fans at ulitin ang sustain part na di niya nagawa. Dahil fans deserve her best performance at gusto niyang magawa ito bago siya umuwi. Fans so proud of Bini Jhoanna doing her best kahit masama ang kanyang pakiramdam. We hope na makapagpahinga ang Bini na alam naman natin hectic ang kanilang mga schedules.